At mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng orientation hinggil sa child sexual abuse prevention para sa mga kabataan at out-of-school youth sa lungsod ng Batangas ng City Social Welfare and Development Office sa temang maging solusyon na labanan ang online sexual abuse and exploitation of children. Layo nito na mabigyan ng sapat na kaalaman ang mga kabataan tungkol sa iba't ibang uri ng pang-aabusong sexual. Hangad din ito na matiyak ang kanilang kaligtasan laban sa karahasan na mapa-online man o offline. Tinalakay ni Social Welfare Officer Charo Bonifacio ang mga legal na hakbang upang labanan ang ganitong uri ng krimen at ang mga tungkulin ng mga ahensyang katuwang sa pagprotekta sa karapatan ng mga kabataan. Ibinahagi din niya kung paano tutukuyin ng mga bata mga bagay na maituturing na sexual abuse nang sa gayon ay maiwasan nila ang maging biktima at itinuro din kung paano at kanino dapat magsumbong sakaling makaranas ng ganitong pang-aabuso. Binigyang diin din sa nabanggit na gawain ang kahalagahan at tungkulin ng mga magulang sa pangalaga ng kanilang mga anak laban sa sexual abuse. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo C M N Batangas. Wala.